Mga kaganapan sa ilang lugar sa Luzon sa paghagupit ni Uwan. Malakas na hangin at alon ang naranasan ng baybaying dagat sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Madami ang nagkalat na basura o maliliit na kahoy na inanod ng tubig sa pampang. Nagkalat naman ang mga dahon at ilang sanga ng mga puno sa kalsada sa Mangaldan, Pangasinan, sanhi ng walang tigil na pag-ulan at malakas na hangin na dulot ng bagyong Uwan. Nakaranas ang mga residente ng kawalan ng daloy ng kuryente. Samantalang sa Capitol Beach front ng Lingayen Baywalk sa Pangasinan ay halos ibinaba ng ilang maninindahan ang kanilang mga tent para hindi lubusang mawasak. Malakas ang hangin at nakaranas ng pagbuhos ng ulan ni Uwan. Samantalang malapit nang abutin ng critical level ng tubig sa Pantal River ng alas dyes ng gabi sa kasagsagan ng bagyong Uwan sa bah- at bahagyang nag-alala ang mga residente at motorista na baka masira ang kanilang Quintos Bridge sanhi ng pagbuhos ng ulan. Ilang mga kabahayan sa Calasiao, Pangasinan ang pinadapa naman ng bagyong Uwan, mga punong pinatumba, mga dahon na lagas sa lakas ng hangin, mga bumagsak na sanga na humambalang sa kalsada. Wala pa namang naiulat na nasaktan dahil sa maagap na pagpapatupad ng preemptive evacuation. Umabot naman sa orange level ang tubig ng Chico River sa Cordillera eh, Region. Kaya nagdulot ito ng mga pagbaha sa mga nasa mababang lugar. Naranasan naman ng Dingalan, Aurora ang matinding daluyong ng tubig sanhi ng bagyong Uwan. Nais pang igupo ng tubig ang tricycle na nakaparada malapit sa baybaying dagat. Sa Polillo, Quezon, tila galit na galit si Uwan sa pagampas ng alon sa dalampasigan sabay ang nakalakas o napakalakas na hangin na halos wala ka nang makita. Isa namang person with disability ang tinulungan makatawid sa tulay ng kawayan sa pamamagitan ng pagsakay nito sa likod ng isang B F P uh, personnel habang umalalay ang isang pulis.
I F M News Lucena.